Ano po ba yung kapaliwanagan tungkol sa deep time theory tsaka yung Big Bang theory? Yun lang po. Salamat po.
Nakamute po yata kayo, kamahalan.
Okay, sorry, sorry, nakamute nga ako. Ganito, bro, ang question is a very broad question. Kaunawaan tungkol sa deep time at Big Bang. Hindi ko po madidiscuss yan, masasagot in 10 minutes. Kailangan kong gawa ng video yan para maipaunawa sa inyo ang deep time at saka ang Big Bang. 3 to 5 hours po na explanation yan para maintindihan. And gaya ng sinabi ko noon, matagal ko na itong sinabi, panoorin niyo yung mga dati kong videos. Sinabi ko ito na I can explain this deep time and Big Bang. I can explain yung beginning of the universe hanggang sa tinatawag nating eternity. I can explain that clearly. Pero I doubt kung mauunawaan ninyo. It is more than what your mind can bear. So, pardon, I could not answer the question at ayoko magbigay ng konting tip kasi the more na magugulo ang inyong isipan pagdating sa deep time. Magugulo talaga ang inyong pag-iisip. So, yan yung mga bagay na ipaubaya nyo na lang sa mga shall I call it, selected few. Ayokong suluhin. <laughs> Hayaan nyo na lang yan sa selected few. Yung kaalaman na yan. Because libo-libong taon na ang lumipas, libo-libo na, the Big Bang remains a theory, hindi talaga maipaliwanag ng concrete. The deep time, walang makapagpaliwanag yan. Hanggang sa eternity, no one can explain that, but that is clear to me. Clear na clear sa akin yan. Almost I could see it.
So, hayaan na lang po natin yan. So, basta ang sasabihin ko lang ganito, may mga stages yan. No, sabi ko na ayokong ikwento, pero sige na lang. Hindi, later na lang, later na lang kasi mabibitin lang kayo. Sige, titingnan ko kung paano isi-simplify kasi it's a complicated concept. Kung paano ito talaga nangyari na creation na day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6. Those are millions of years ang sinasabing day na yan. May mga sequence in between. Kagaya ng bago nagkaroon ng green plants and trees. Ano ang meron? Fungus. Anong unang sumulpot mula sa lupa? Hindi green plants, mushroom. Why? Because the nitrogen balance should be kick-started. Kasi pag hindi na kickstart ang nitrogen balance, walang tutubo na green plant that is engaged on the chlorophyll, photosynthetic creation of energy. Wala po. So yan ang sinasabi ko na complicated ito. I could not simplify this in just 10 minutes. Mahaba po yan. So isang araw pa lang yun. Mag-uusap tayo dyan in terms of physics. Mag-uusap tayo dyan in terms of chemistry. At mag-uusap tayo dyan in terms of astronomy. So, hayaan nyo na lang po yun kasi i-blend mo ang tatlong yan. That is the only time that you can understand this deep time. Okay? So, ang importante, sa akin kasi, it's no longer important para sa kung pag-usapan natin yung sinasabi nating salvation. Salvation. Ang importante sa atin, it begins on the covenant. So far, sa humanity, sa inyong humans, doon nagsisimula yan sa covenant. Pero, kung ang pag-uusapan natin ay tungkol sa process of creation, wala po yan sa domain ninyong mga humans. Be blessed po.
Yada, maraming salamat po, kamahalan, sa pagbigay katugunan po sa katanungan ng ating kapatid. Salamat po sa hard meat na pinagkaloob niyo po sa amin.